Hindi makakalibang doon. Pag-ibig. Kaya lumipat na. Naku. Ining, ining yung isama ining sa, sa, sa didi. Dali at bibig na.
Ah. Eh,
Yan.
di pa, sakto na ang bibi. Okay nang isa.
Oo. Kaya ihanap ko.
Hindi yan po baboy, butiki yan. Butiki yan.
Ayan. Yan.
Yan, butiki yun. Hindi yun baboy.
Hindi maganda. Hindi patike.
Hindi maganda nga.
Yan.
Ikaw hindi ko na alam yung dumating sa akin kagabi.
<laughs> Antok na antok na antok na antok na ako.
Ikaw ba'y naimik?
Hindi, kahit harok na eh.
Oh, lipat-lipat. Baka tapos na naman. Ay, huwag na muna aalis. Pagka naitabi na.
Ano ko na muna? Ano ka na?
Yun, bumangon na.
Yeah, bumangon.
Ba't may three three one, may, may arilyo?
Dapat rin.
Ako, baka madaganan.
Ba't hindi pa kayo nakakabangon?
Alin?
Yan, baboy.
Nakakabang.
Hmm.
Ay, hindi namin kayang pakainin. Aming gagawin din is one by kiwi. Pagka yung pagbibili, hahalagahan. Huwag daw hindi kiwi ni kiwi ah.
Tapos na agad ang video mo?
Hindi pa.
Ngayon, nagana ka na.
Kanina pa.
Binibidyo mo.
Pati may isa pa rin video na, na nakasuot din ni Are.
Isang beses.